Ang content ko po ay magbabasa lang po ng Bible verse sa Juan chapter 14 verse 1 hanggang 31. Good afternoon. Good afternoon po. Content ko po, magbabasa lang po ng Bible verse sa Juan chapter 14 verse 1 up to 31. Sabi po sa verse 1, "Huwag magulumihanan ang inyong puso. Magsampalataya kayo sa Diyos. Magsampalataya naman kayo sa akin." Verse 2, "Sa bahay ng aking Ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang ipaganda ko kayo ng dakong kalalagyan." Verse 3, "At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaganda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroon, kayo naman ay dumoon." Verse 4, "At kung saan ako paroroon, ay nalalaman ninyo ang daan." Verse 5, sinabi sa kanya ni Tomas, "Panginoon, hindi namin nalalaman kung saan ka paroroon. Paano ngang malalaman namin ang daan?" Verse 6, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Sino man ay di makaparoon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Hello po, salamat po sa pag-join po sa live. Ang content ko lang po ay magbabasa po sa Juan chapter 14 verse 1 hanggang 31. Ngayon po ay nasa verse 7 na po ako. Salamat po sa pag-join. Kung ako'y nakilala ninyo, ay makilala ninyo ang aking Ama.
Buhat ngayon siya inyong makilala at siya inyong nakita. Verse 8. Sinabi sa kanya ni Felipe, "Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama at sukat na ito sa amin." Verse 9. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Malaon ng panahong ako'y inyong kasama at hindi mo ako nakikilala, Felipe? Ang nakakita sa akin ay nakakita sa Ama. Paanong sinasabi mo, ipakita mo sa amin ang Ama?" Verse 10. Hindi ka baga nanampalataya na ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Ang mga salitang aking sinasabi sa inyo, hindi ko sinasalita sa aking sarili, kundi ang Ama na tumatahan sa akin ay gumagawa ng kanyang mga gawa. Verse 11. Kaya thank you po sa pag-join sa live. Marami pong salamat po sa mga nag-join po sa live o nanonood po. Ngayon po nasa verse 11 na po ang aking pong pagbabasa sa Juan chapter 14 verse 1 hanggang 31. Magsampalataya kayo sa akin na ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. O kung hindi kaya ay magsampalataya kayo sa akin dahil sa mga gawa rin. Verse 12. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang sa akin ay sumasampalataya ay gagawin din naman niya ang mga gawang aking ginagawa at lalong dakilang mga gawa kaysa rito ang gagawin niya, sapagkat ako'y paroroon sa Ama. Verse 13. At ang anuman inyong hingin sa aking pangalan, ay yaon ang aking gagawin, upang ang Ama ay lumuwalhati sa Anak. Verse 14. Kung kayo'y magsisihingi ng anuman sa pangalan ko, ay yaon ang aking gagawin. Okay, thank you po sa nag-i-stay po sa live. Verse 15. Kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Verse 16. At ako'y dadalangin sa Ama, at kayo'y bibigyan niya ng ibang mga aliw upang siya'y sumainyo magpakailanman. Verse 17.
Sa makatuwid bagay, ang Espiritu ng katotohanan na hindi matatanggap ng sanlibutan, sapagkat hindi nito siya nakikita ni nakikilala man siya. Siya ay nakikilala ninyo sapagkat siya ay tumataan sa inyo at sasa inyo. Verse 18, hindi ko kayo iiwang mag-isa, ako'y paririto sa inyo. Verse 19, kaunti pang panahon at hindi na ako makikita ng sanlibutan. Ngunit inyong makikita ako sapagkat ako'y nabubuhay, ay mga bubuhay rin naman kayo. Verse 20, sa araw na yao'y makikilala ninyong ako'y nasa aking Ama, at kayo'y nasa akin, at ako'y nasa inyo. Kaya maraming pong salamat po sa nag-join po sa live at ito po po ay magbabasa po sa 1 chapter 14 verse 1 hanggang pong 31. Ngayon po ay nasa verse 21 na po ako. Salamat po sa inyo pong pag-join po sa live. Ang mayroon ng aking mga utos at tinutupad ang mayaon ay siyang umiibig sa akin, at ang umiibig sa akin ay ibigin ng aking Ama, at siya'y ibigin ko, at ako'y magpapakayag sa kanya. Verse 22, si Judas, hindi ang Iskariote, ay nagsabi sa kanya, Panginoon, ano't mangyayari na sa amin ka magpapakayag at hindi sa sanlibutan? Verse 23, sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, kung ang sino man ay umiibig sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita, at siya'y ibigin ng aking Ama, at kami pasasa kanya, at siya'y gagawin naming aming tahanan. Verse 24, ang hindi umiibig sa akin ay hindi tumutupad ng aking mga salita, at ang salitang inyong narinig ay hindi akin, kundi sa Amang nagsugo sa akin. Verse 25, ang mga bagay na ito'y sinalita ko sa inyo, samantalang ako'y tumatahang kasama pa ninyo. Kaya Nasa verse 26 na po ako. At marami pong salamat po sa nag-join po sa live po ito. At salamat po sa inyo pong pag-stay po sa live at pag-join po. Verse 26. Datapwat ang mangaliw, sa makatuwid baga'y ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo na lahat ng mga bagay at magpapaalaala na lahat ng sa inyo'y aking sinabi. Verse 27, ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo, hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan. Ang binibigay ko sa inyo, huwag magulumihanan ang inyong puso ni matakot man. Verse 28, narinig ninyo kung paanong sinabi ko sa inyo, papanaw ako at paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo'y magagalak dahil ako'y pasasama. Ama ay lalong dakila kaysa akin. Verse 29, at ngayon ay sinabi ko sa inyo, bago mangyari, upang kung ito'y mangyari, ay magsampalataya kayo. Verse 30, hindi na ako magsasalita pa ng marami sa inyo, sapagkat dumarating ang prinsipe ng sanlibutan, at sila'y walang anuman sa akin. Panghuli pong bersikulo. Datapwat upang malaman ng sanlibutan na ako'y umiibig sa Ama, at ayon sa kautusang ibinigay sa akin ng Ama, ay gayon din ang aking ginagawa. Magsitindig kayo at magsialis tayo rito. Ito po, nabasa ko na po ang Juan chapter 14 verse 1 hanggang 31. At ito lang po ang content ko po na magbabasa lang po ako sa Juan chapter 14 verse 1 hanggang 31. At Bible verse, the Word of God ang aking pong hashtag. At marami pong salamat po sa inyo pong pag-join po sa live po. At salamat po. At kita muli po tayo. Sana po magkita po muli tayo sa susunod na live. Marami pong salamat at nag-join po kayo. Sa susunod po live, marami pong salamat.